Stop scrolling! Alam mo ba na may mga kulto sa Pilipinas na sobrang misteryoso at nakakakilabot? Kung iniisip mo na horror lang sa pelikula, mali ka, totoo to. Sa mga liblib na lugar ng Mindanao, may isang grupo na sobrang secretive ang mga gawain. Ayon sa mga nakaligtas, tuwing madaling araw, may mga kakaibang tunog at ritual silang ginagawa. May mga nakakakita raw ng mga anino sa kagubatan na hindi maipaliwanag kung saan galing. Pero hindi lang yan. Sa isang probinsya sa Luzon, may grupo rin na ang leader daw ay may special powers. Grabe, imagine, kaya raw niyang kontrolin ang isip ng mga followers niya. Kaya nga maraming mga pamilya ang nag-aalala kasi bigla na lang nawawala ang kanilang mga mahal sa buhay. Curious ka na ba? Gusto mo bang malaman ang mga nakakatakot na sekreto ng mga misteryosong kulto sa Pilipinas? I-comment mo ang "EXPOSE" sa baba at huwag kalimutang i-follow ang channel para sa mas marami pang katotohanan tungkol sa mga nakakatakot na kwento sa Pilipinas.